Caretaker naman ng lupa patay matapos di umano'y kuyugin ng lasing na magpipinsan sa Belison, Antique. Brigada GEELYN KIM SERNICULA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binawian ng buhay ang isang caretaker ng lupa matapos pagtutulungan ng apat na magpipinsan sa Sitio Laon, Barangay Maradiona, Belison, Antique, bandang alas diyes singkwenta y uno ng umaga nitong Lunes. Kinilala ang nasawing caretaker kay Jimmy Hulao, singkwenta y dos anyos, samantalang ang magpipinsang mga sospek naman ay sina Johnny at Ray, kapwa singkwenta y dos anyos, Andy at Marco, na kapwa residente rin ng nasabing lugar. Sa eksklusibong panayam na Brigada News F M Antique kay Police Executive Master Sergeant Samuel Canha, Deputy Chief of Police ng Belison Municipal Police Station, sinabi nitong naglilinis ng nasabing lupain ang caretaker nang bigla na lang dumating ang apat na mga sospek na sinasabing nasa ilalim impluwensya ng alak. At walang ano-ano'y bigla na lang nilang nilapitan ang biktima at pinagtutulungang saktan. Sinabi rin ng opisyal na si Johnny mismo ang sumaksak sa biktima kung saan tumama ito sa kanang bahagi ng kanyang braso gamit ang itak. Sa kabilang banda, nagawa pang makatakas ng biktima at nakahingi ng tulong kung saan naisugod pa ito sa ospital, ngunit hindi na ito umabot ng buhay. Samantala, agad namang tumakas ang mga sospek, dala ang itak na ginamit, ngunit kalaunay nahuli rin sa ikinasang hot pursuit operation ng kapulisan. Nasa ngayon, kulong na ang mga sospek at nakatakdang sampahan ng karampatang kaso. In the heart of changing lives, ito si Brigada GEELYN KIM Francisco Sernicola ng one oh four point five Brigada News F M Antique, the Music and News Authority.